Si ma'am na nandito sa atin ngayon, si Ma'am Lenny, siya yung legal wife. Tama po.
Apo, ako po.
At ang kino-complain mo ngayon, ma'am, ay yung ex-girlfriend.
Apo.
Okay. Ano po ang nangyari, Ma'am Lenny? Bakit niyo po kino-complain si ex-girlfriend?
Kasi po ma'am, ayaw po kaming tigilan. Panay po yung reklamo niya sa amin sa P A O, sa about sa sustento daw, about sustento ng anak nila.
Mhm. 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 Opo. Kinasuhan po ang mister ninyo?
Eh, hindi pa, hindi ko po alam kung na, nag-file na po sila ng kaso ngayon.
Okay. Pero tinatakot kayo na magkakaso?
Nag, ano naman po sila na kung magkakaso, magkaso na lang po kami.
Ano po ba ang nais nitong, ano pang pangalan niya, Ma'am?
Kung Marivic po.
Marivic. Ano po ang nais ni Ma'am Marivic?
Ang gusto niya daw po kasi is sustento, which is sa amin po yung isang anak nila.
Mhm. Nasa inyo.
Nasa poder po namin.
Dalawa po ang anak.
Opo. Yung, yung isa po sa kanya, isa sa amin.
Sa isa sa kanya, isa sa inyo.
Kami po yung nagpaparal. Nasa, halos nasa two years na po sa amin yung isa niyang anak. Kasi po, since pandemic, nasa amin po yung isa eh.
So magkano ang hinihingi niyang sustento para dun sa isang anak na nasa kanya?
Actually po, ang hinihingi niya po is, ano, ang, ang dati po kasi una, nag, nagreklamo siya una.
Mhm.
Tapos po, nabaliwala po yun sa P A O nung reklamo niya na yun.
Mhm.
Tapos, itong last week lang po, nagreklamo na naman po siya.
Mm-mm. Magkano po ang hinihingi niyang sustento para alam na natin?
Ah, dalawang libo daw po.
Kada l- araw? Kada linggo?
Kada linggo po. Kasi po, ang tinanong po kasi ng attorney kung magkano kinikita ng mister ko every week.
Mhm. Magkano nga po ba?
three thousand po. Ang, opo, ang gusto po ng babae, sa kanya po yung dalawang libo, sa akin yung isang libo.
Every week. Okay?
Kasi daw po, maliit pa daw po yung anak namin. Sabi niya daw po.
Hmm. Okay.
So, ang inano ko, magto two years old pa lang po.
Ilan taon na po ba ang anak ninyo, ma'am? Ilan po anak niyo? Isa lang.
Isa po yung anak namin.
Okay. Tapos nasa poder niyo pa yung isa.
Yung isang anak po nila.
So sa three thousand na yun, ma'am, magkano ang expense niyo sa isang linggo? Magkano ang nababawas para sa mga gastusin niyo?
Sa gastusin po namin sa bahay.
Mm-mm.
Sa maghapon lang po ma'am, gumagastos pa ako ng three hundred plus.
So, three, sabihin mo ng four hundred kada, oh, four hundred times seven, two eight.
Opo, kasi diaper pa po ng anak ko, no?
Isang linggo yan, ha. So sa three thousand kada linggo ng iyong asawa, ang natitira, two hundred.
Opo.
Okay.
Ay, nag, nag, may trabaho rin naman po kasi ako.
Mm, magkano ang kinikita mo, ma'am?
Kaya naka, kumbaga, nasusustentuhan din po namin yung pag-aaral ng anak niya. Kahit pa, nakakatulong din po kahit pa paano.
Nakakatulong kayo. Okay. Sa ngayon po, magkano ang ibinibigay ng tatay sa anak niya doon sa kabilang, ah, sa isang babae po?
Ah, depende po kung ah, magkano pong ititi-chat ng anak niya sa papa niya.
Mm-hmm.
Kung magkano pong hiningi, yun po binibigay ng papa niya.
Ah, okay. So medyo may edad na din itong bata. Ilan to?
eighteen years old po, eighteen years old na.
Ah, eighteen years old na yung anak niya na nasa kanya?
Opo. Last, last month po, eh, nag-ano po siya, humingi siya ng cellphone sa papa niya.
Oh.
So, binigyan po namin. Ako po mismo sa sarili kong pera, binilihan ko yan ng cellphone niya.
So eighteen years old na, nag-aaral pa rin ba ito?
Opo.
Ma'am Marivic, nandito po si Ma'am Lenny Yongko, ang ah, asawa po ni Sir Jeremias.
Yes po, ma'am.
Ah, inirereklamo po niya, ma'am, na kayo po ay ah, nananakot na nag- magsasampa po ng kaso laban po sa kanila dahil po sa sustento ng inyong anak na eighteen years old na pala, ma'am.
Yes po, ma'am.
Oh, so ano po ba ang nais niyong mangyari, Ma'am Marivic? Kasi ah, mukhang hindi naman po tatakbuhan ni Sir Jeremias ang kanyang obligasyon dahil nabanggit po ni Ma'am Lenny kanina na nung isang linggo lamang ay humingi ng cellphone yung anak ninyo or last month pala, ah,
Hindi po. Hindi po. Na last, last month po. Before
May,
pasensya na po,
mag-birthday.
yun po, ma'am, yung May nine,
binigay naman. Mm.
Birthday niya po yun kasi.
dibo niya po, nagdibo siya ng May nine.
Oh, so anong anong kailangan niyo, anong magkano ang gusto niyo, ma'am, or ano po bang suporta ang nais ninyo para sa inyong anak?
Ma'am, kasi sabi niya dun sa P A O, ah, actually, ma'am, siya nagsabi na sa, kay attorney na ang sahod daw niya ay three thousand.
Mm.
Ang sabi niya kay attorney, si- siya nagsabi na i-divide daw yun sa anak niya na tatlo.
Oh.
I-divide ni attorney, di lumabas kasi dalawang anak ko dito, nandito man ang dalawang anak ko, ma'am, sa akin.
Oh, akala ko.
Last month lang po sa kanila yung isang anak nila.
Lumabas na dalawang libo.
Ay, yung isang anak nila, ma'am, galing po yan dito sa Manila.
Yes, ma'am, dito,
Saglit lang, ma'am. Pa, si Ma'am Marivic muna. Yes, Ma'am Marivic. Mm.
dito na po mag-aaral kasi sabi niya doon kay attorney, ibibigay niya na sa akin ang anak ko, yung parehas siyang dalawa, magsusustento na lang po daw siya.
Mm.
Siya nagsabi rin po na i-divide na daw yung sahod niya para sa tatlong anak niya. Di-divide ni attorney po yun. Yun ang kalab- kinalabasan. Hindi po ako nag-demand po, ma'am, na ganun.
Oh, Ma'am Lenny, gano'n naman
Hindi po, ma'am.
Oh,
pala.
Ang sabi, ang sabi po ng mister ko, sa tatlong libong kinikita niya, yung kalahati po nun dapat automatic sa akin.
nandun po si attorney po, ma'am. Si attorney mag... Hmm.
Kasi po ako po yung legal eh, na asawa.
Mhm.
Tapos yung, yung kalahati po, i-divide niya sa mga anak niya.
Nandun si attorney.
Yun po ang gusto ng mister ko.
Mhm. Ma'am Marivic, okay, unang-una sa lahat po, ah, may karapatan naman po sa suporta ang inyong mga anak.
Yes po, ma'am.
Wala naman po tayo doon sa question na
Yes po.
Yes po.
kung kailangan ba suportahan o hindi. Pero kailangan po nating intindihin, pareho, sa inyo pong pareho, no, na ang suporta po, depend, nakadepende po yan sa kakayanan ng mga magulang.
Yes po, ma'am.
Okay?
Yes po, ma'am.
Ma'am Marivic, kayo po ba ay may trabaho?
Wala po, ma'am.
Wala po.
Okay, bakit ah, kayo po ba ay intentional na walang trabaho? Wala pa pong nakikitang trabaho? Ano po ang ano natin?
May baby po ako, ma'am.
Pero dati ba kayong may trabaho, ma'am?
May asawa na po siya.
Opo, ma'am. Dati po.
Okay, kasi ma'am, ang suporta po yan po ay parehong obligasyon ng mga magulang.
Yes po.
Hindi lamang po yan obligasyon ng tatay.
Yes po, ma'am.
Ngayon, wala po kami doon sa naging usapan nyo with the P A O lawyer.
Opo, ma'am.
Hindi po namin alam yan. Kung totoo man po yung sinasabi ninyo na ang voluntary pong ibinigay o sinabi ni Sir Jeremias ay hatiin ang kanyang sweldo sa tatlo, then yun ang dapat sundin, lalo na kung meron kayong kasulatan.
Opo, ma'am.
Pero ang sinasabi kasi ni Ma'am Lenny dito, kalahati lang daw yung gusto niyang ibigay. Kalahati lang nung ah, sweldo kasi meron pa nga naman silang ibang gagastusan. So ano ba ang sapat na suporta para sa inyo, Ma'am Marivic?
Ma'am, ang bin- inaano ko lang naman, ma'am, yung pag-aaral sa pag-aaral ng dalawang anak ko kasi eh, binigay na nga po, high school po yung isa at college po ang isa.
Mm-hmm. Kasi ma'am, yung pag-aaral po ng mga bata, eh, yung sa high school maiintindihan ko po because minor de edad yan eh, sixteen years old.
Yung, opo. Opo, sixteen po.
Yes, pero yung sa college ma'am, ang pagpapaaral po kasi as form of support sa bata, hindi po natin ma- ma-mandate na or mare-require na specific amount. Iyang, ang support po kasi ma'am, it's, it can be material, can be financial, maaaring in the form of pera, maaaring in the form of baon, pwedeng notebook, ballpen, or any type of support doon sa bata. Okay? At kailangan din po nating maintindihan, Ma'am Marivic, na ang asawa or ang asawa po ni Ma'am Lenny ay isang construction worker. Hindi po siya executive, hindi po sila mayaman. Yan po ay ah, naaayon lamang sa kanilang kakayanan na magbayad din po ng suporta. Magbigay ng suporta sa bata.
Opo.
Opo. Sige po, ma'am.
Opo, ma'am. Sila naman po nag, ano, nagyayabang. Si- May chat nga po sila na sinabihan nga po ako niyan sa yung ex ko na yan. Ako daw walang kakayanan. Ka- Kahit anong oras daw, sabi niya sa akin, kahit anong oras na kunin niya ang mga bata at pabalik-balik doon sa Maynila, kaya niya, ako daw eh, walang kakayanan.
Mm-hmm. Siguro ganito na lang, Ma'am Marivic. May kasulatan po ba kayo ah, nila Sir Jeremias o wala?
Wala pa po.
Sa P A O po, ma'am, wala pa po, ma'am,
Wala pa po.
So wala kayong kasulatan sa P A O, wala kayong kasulatan sa barangay, wala kahit ano.
kasi hindi pa po tapos.
Dati po, meron po kami sa barangay.
Sa barangay po, mayroon po.
Magkano ang ah, napagkasunduan niya doon?
Hindi ko,
Sagot po namin pag-aaral ng mga bata. Sa kanya po yung dalawa yung bata.
Saglit lang, ma'am. Ma'am Marivic, magkano napagkasunduan niya doon?
wala rin po doon ap- amount po na ano, inano sa,
Ano ang nakalagay, ma'am? Sagot na lang yung pag-aaral?
ano, yung pag-aaral, opo, sasagutin daw po nilang pag-aaral ng mga bata.
Okay, nakalagay ba doon hanggang kolehiyo, hanggang matapos sila?
Opo, hanggang matapos daw po ang mga bata, sila nagsabi nun.
Okay. Sige, dahil nakapirma naman doon, ma'am, si Sir Jeremias, although wala po tayong copy, ano, but ah, nakapirma doon ng inyong asawa, kaya po ba na suportahan ng hanggang doon sa ah, pag-aaral po ng mga bata?
Opo. Opo.
Ang sa amin, ma'am, kaya naman po ma'am suportahan. Ang problema po, ma'am, yung bata, ma'am, nasa amin yan, ma'am. Eh. Dapat po, naka-enroll po yan, ma'am, dito sa Manila.
Oh.
Oo. Pero ang problema kasi, ma'am,
Hinold, hinold niya po. Hinold niya po yung bata, hindi niya pinasama sa amin.
oo.
Naka-enroll po yan dito sa Manila.
Pero ang problema kasi, ma'am, yung a- anak naman niya yan eh.
Kaya nga po.
Oo, anak niya yan, hindi sila kasal, so sa kanya ang kustodiya ng bata.
Opo.
Minor de edad yung anak niya eh. So wala tayong magagawa.
Ma'am?
Yes po.
Ma'am, kasi po, ma'am, yung anak ko niyan, kung pinayagan ko naman po yan doon mag-aral.
Nagiging resort ko dito, kung meron na kayong napag-usapan na nakasulatan, meron na po kayong pinirmahan na dalawa, bakit hindi na lang po yun yung sundin natin?
Actually, ma'am, sinusunod namin po yan noon, ma'am.
Oo. Pero ngayon kasi ma'am, na na kay Ma'am Marivic na yung kustodiya ng bata, sundin pa rin natin.
Sinunod po yan namin.
Kasi ang pinangako ninyo at ng asawa mo Pag-aralin yung bata.
Yung pangangailangan, yung mga kailangan lang po nila sa school.
So yun ang sundin natin kasi pinirmahan niyo yun eh. Otherwise, may karapatan naman si Ma'am Marivic na magsampa talaga ng kaso laban sa inyo.
Okay. Sige po, tulog na.
Okay? So Ma'am Marivic, ah, itutuloy ko po to sa ano ha, sa other line na lang. Doon na lang tayo. Ma'am, tawag niyo po ibaba yung telepono, Ma'am Marivic. But ah, maraming maraming salamat po sa inyong panahon.
Yes po, ma'am.
Ma'am, mag-usap na lang po tayo sa other studio ha. Sige po.
Okay, salamat po.
Yung dalawang bata po, wala na po sa poder ninyo.
Opo. Ang gusto na lang po sana nga ng mister ko, nag-usap kami, na ibalik na lang po sa kanya yung dalawang bata and then support na lang po kami sa ano ng mga bata.
Mm. Mhm.
Halimbawa kung like sabi natin fifteen thirty, kasi nas katapusan, kung magkano po ang nakaakma doon sa sahod na talaga, yun po ang ibibigay namin.
Mm. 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 Kung ino-offer po ni Sir Jeremias at ng kanya pong misis na si Ma'am Lenny na patirahin ang inyong mga anak sa kanila para po habang nag-aaral sila ay sila yung magbibigay ng suporta, okay po ba yun sa inyo?
Yung isa lang po.
Okay na, okay naman po sa akin, ma'am.
Oh, okay naman pala. I- ilan, an- ilan doon, ma'am?
Kaya lang po ako
Yung isa po,
Isa?
magbata.
nandito po kasi naka-enroll yun eh, pinigilan niya lang po. Eh, nag- yung,
Ila, eh, sino doon, ma'am? Kasi dalawa yung pinag-uusapan natin.
Teka lang, ha.
yung bunso po, may chat sa akin ang anak mo, tita, gusto kong sumama sa Manila, dyan, gusto kong dyan mag-aral.
Hindi ko pinigilan ang bata, ha. Ang bata. Naguluhan ng bata, may chat kayo dito.
May chat sa akin doon.
May
Kaya nagsabi, nag-decide kami na ibalik sa'yo ang bata para nga, para sa suporta na lang kami.
Oh,
Wala nang
kulong-kulong ang
ma'am,
problema.
bata sa ginagawa niyo.
ma'am, Ma'am Lenny, kayo naman pala ang nagbalik.
Oh, yes po, ma'am.
Magkaiba po yung pinigilan siyang bumalik sa ibinalik ninyo eh.
Hindi, ma'am.
Okay naman pala si Ma'am Marivic na pag-aralin sa inyo yung isa sa mga anak.
Okay yan, ma'am, ngayon. After ilang months, ma'am, magrereklamo naman yan. Naka two times na reklamo sa amin eh. Kaya hindi niya kami pinapatahimik eh.
O kasi hindi kasi kayo nag-aayos eh.
Ang cellphone ng anak mo, sino nagbili yan? Ako, sariling pera ko yan. Ang cellphone ng isa pong isa mo pang anak, sino nagbili?
Oo nga.
Pera ko rin yan.
Bina- nagbibigay ka na binabawi mo nga, di ba?
Anong hinihingi ng anak mo? Motor. Papasukahin nyo kami ng pambili ng motor?
Nag- nagbibigay ka na pero bina...
Yan ang anak mong babae, ambisyosa kasi masyado yan.
Kung hindi naman po kakayanin ng inyong asawa na si Sir Jeremias na bilhan yung anak ninyo ng ganon, hindi po natin siya mare-require, ma'am. Kahit pumunta pa po kayo sa Supreme Court, kahit sa P A O pa yan, hindi po natin mare-require.
Opo, ma'am.
Kasi again, yan po ay nakabase sa kakayanan po ng inyong mister.
Opo.
At the same time, yung pangangailangan ng mga bata, basic needs ng mga bata.
Yes po, ma'am.
Kung hindi po kailangan ng bata ng motor, hindi po siya kailangan bilhan ng motor. Kung hindi kailangan ng bata ng magandang cellphone, pwedeng basic na cellphone, ma'am.
Yes po, ma'am.
Tutulungan namin kayo, Ma'am Marivic, na man- makuha po kung ano po yung nararapat na suporta para po sa inyong mga anak, okay?
Yes po, ma'am.
Pero yan po ay dapat na nakasulat.
Opo.
Sasamahan po namin kayo sa barangay o sa P A O, kung, kung gusto niyo sa P A O po kayo magkita ulit, o sa ah, W C P D po, depende po kung saan nyo gustong mas komportable kayo mag-usap, para po mapagkasunduan na ninyo kung ano po yung nararapat na suporta.
Opo.
Yes po, yun nga po yung gusto namin.
Okay? At, at mas, Ma'am Marivic, yung fact na nag-o-offer po sila ng patirahin yung anak ninyo doon sa kanila, pwede po yun na form ng support.
Okay, lilinawin ko lang po yun ha.
Opo, pwede po.
Oo. So, hindi po porket ang ino-offer lang ni Sir Jeremias ay patirahin ko yung anak mo dito sa bahay ko, ay hindi na po siya nagbibigay ng suporta. Suporta pa din po iyon.
Opo, ma'am.
Pag-usapan po ninyo yan kasama si Sir Jeremias. Dapat sa susunod na mag-uusap kayo kasama siya.
Opo.
At kailangan po nakapirma silang dalawa.
Opo. Yes po.
Ha?
Okay po.
Kasi lahat po ng mga pinag-usapan nyo previously, walang saysay yun kung wala po kayong pinagkasunduan.
Kami, ma'am, willing po, ma'am, kami, ma'am. Willing po kami.
Okay. Ma'am Marivic, okay ka ba sa ganon?
Opo, ma'am. Sa P A O kami po mag, ano, usap.
Okay. So sa P A O, sa P A O ka mas komportableng mag-usap kayo.
Para maging, ano, opo, sa P A O po.
Okay. Ikayo ma'am, okay kayo doon.
Okay po, basta po harap kami dalawang mag-asawa.
Okay, sige. So, pasasamahan po namin sila Ma'am Lenny at Sir Jeremias dyan sa P A O para po malaman din namin kung ano yung kahilingan ninyo, kung magiging kasunduan ninyo, at uh, kung ano po yung magiging kasulatan na inyong pagkakasunduan.
Yes po, ma'am.
Okay?
Opo, ma'am.
Opo, sige. So, ganun na lang, ma'am. Ha? In the meantime, iwasan po natin na mag-away pa kayo kasi uh, wala na pong magagawa yan eh. Sa ngayon, ma'am, patuloy na lang po siguro, Ma'am Lenny, ano, na magbigay po ng sustento pansamantala si Sir Jeremias kina Ma'am Marivic.
Kami, ma'am, wala pong problema sa amin, ma'am. Ang hiling lang po namin, ma'am, pag napa, natapos po yung usapan na ito, ma'am, tigilan niya na po kami. Itutuloy-tuloy namin ang kung ano na pag-usapan na suporta, pero tigilan niya na po kami.
Oo, ma'am. Pero pagka hindi kasi tinupad ni Sir Jeremias,
Opo. Yes po, tutuparin po namin ang kung ano po mapagkakasunduan po. Opo.
oo, pero hindi mo kasi masasabi, ma'am, kung tutuloy si Ma'am Marivic o hindi.
Kaya nga po.
Okay? So, kaya kailangan pong pag-usapan. Yun yung sinasabi natin, ha?
Kaya nga po, yun nga po, kaya nga po sabi ko nga po sana po, maklear po yung nararapat po na sustento sa kinikita po ng asawa ko.
Hmm.
Yun po ang gusto ko po namin.
Opo. Tama. Yan na lang po ang gagawin natin, ha?
Yes po, yun po talaga ang gusto namin.
Oo. So, wala na po tayong pag-usapan tungkol dun sa...
And then after po noon, wala na pong, wag niya na po kami nga anuin. Kami, tutuparin namin yung napagkasunduan, pero tigilan niya na po kami. Baka mamaya kasi after ilang months na naman, papatawag niya naman kami sa P A O. Kahit nagbibigay kami sa mga anak niya.
Mm-mm. Kung mangyari man yun, Ma'am Lenny, may karapatan ka naman magsampa ng
Yes po.
Yes, ma'am.
criminal action sa kanya. So, wala po kayong uh, poproblemahin doon.
Yes po.
Pwede rin kayong mag-file ng civil case na damages sa kanya.
Opo.
So, huwag niyo na pong problemahin yung parte na yun.
Opo. Sige po.
Kasi kung hindi talaga siya tutupad, pwede niyong gawin yun sa kanya.
Yes po, ma'am.
Okay?
Yes po.
Ma'am Marivic, malinaw po yung usapan natin, ha?
Yes po, ma'am.
Mag-uusap-usap kayong tatlo sa P A O lawyer. Mag-schedule na lang po tayo ng uh, meeting.
Ah, sige po, ma'am.
Okay, sige po. Yun na lang po, ma'am.
Yes, sige po.
At uh, maraming salamat po, Ma'am Marivic, sa oras po ninyo.
Sige po, ma'am. Salamat din po.
Okay po, sige po. So, Ma'am Lenny, gano'n na lang ang gawin natin, ha?
Yes, yun nga po talaga ang gusto namin talaga, ma'am.
Oo, pero hayaan niyo po silang mag-usap ni Sir Jeremias. Kasi si Sir Jeremias po ang tatay ng mga bata.
Opo.
Hindi po dapat na, uh, although mag-asawa kayo, intindihan ko naman po yung sinasabi niyo na uh, meron kayong hati dun sa sweldo niya. Pero syempre, kung yung sweldo po niya ay nasasapat lamang dun sa kailangan na isuporta niya sa mga anak niya, kailangan po niyan tuparin din yung obligasyon sa mga anak niya, okay?
O, yun nga po, yun nga po, yun nga po yung, yun nga po yung gusto namin maano. Kung magkano po talaga yung nasasapat na ano, aanuhan po namin yun, gagawan po namin parang basta mabigay po namin sa kanila monthly or kinsinas katapusan.
Oo, so at least malinaw po tayo doon. Sige po, ganun na lang po ang gawin natin.
Opo, ma'am.
Ma'am ha, salamat po, salamat po.
Opo.
Yun na lang.
Sige po, ma'am.